Kasama sa Uriring. Uriring. Naka-like and share kaya.
Hello mga Ogang! Ayan, nakaisip na naman po si Ogang Tindera nyo na magluto. At uh, nag-crave po ako sa nilagang manok. Actually, ito po, uh, nakapagluto na ako before noon. Na-vlog ko na rin. Pero ito naman po ay, ang sahog niya is petchay lang po at saka patatas. Ayan, o. Kasi nga po, hindi na ako makapunta ng palengke. So, yan na po yung mga stock ko dyan sa rep, no? So, yung petchay, pinabili ko na lang po dyan sa kanto. Ayan, sa malapit lang po dyan. So, yung patatas, stock ko po yan dyan. So, hindi na ako nag-ano ng mga recipe na marami. Simpleng ulam lamang po, eh, okay na po yan. Kasi kami naman ang kakain, hindi ko naman siya pang titinda, di ba mga ogang? So, ayan, ilalaga ko muna siya, pakukulan ko yung sibuyas at saka luya. At uh, samahan niyo ako mga ogang tindera sa aking pagluluto. Tara na!
Grabe mga Ogang, kapag nagluluto talagang pagpapawisan ka, no? Ang init po talaga ngayon. Sana may aircon all. <laughs> Ayan mga Ogang Tindera, natapos ko po yung aking niluluto, ang nilagang manok ala Ogang style. So, samahan niyo ako, tikman naman po natin. Pero hindi pa ako magla-lunch ha. Titikman lang po natin kung gaano siya kasarap at kayummy. Alright mga Ogang, tara na sa aking lamesa. Hi! Ogang, napagod po ako doon. <laughs> Tara, tikman natin. Nagkanin na rin ako para isang kainan na lang. Samahan niyo ako.
So, ayan. O, diba? Sarap-sarap. Ito po siya, yung aking niluto. Mm, yummy, yummy. Kasi mga ogang, ano po, mahal po ngayon ang uh, mga gulay, di ba? Sa totoo lang po, alam niyo naman po yan. Mahal po ang mga gulay ngayon, no? Taas natin. Mahal ang gulay. So, kaya petchay lang ang nilagay ko, tsaka patatas. No, di ba? Swak na rin to sa budget nyo. Hindi na kailangan yung may sayote or papaya kung, kung ano, no, kung namamahalan tayo, katulad ko, kung namamahalan ko. At yun ang nakita ko dun sa, ano, wala rin siya sayote, wala rin siyang papaya. So, petchay lang nakita ko at may patatas akong natira dyan. So, yun na, sold na, di ba? Di ko na pahirapan pa yung sarili ko maghanap. At kami lang din naman kakain. Thank you, Lord. Mmm. Mm, sarap. Mm, bili ko dito sa manok, one fifty lang. Wala siyang isang kilo. Siguro, three-fourth, ganun. Mm, sarap naman ng sabaw. Diba nakita nyo, nilagyan ko siya ng chicken cubes at saka ginisa mix. Hindi ko na siya nilagyan ng asin. So, malasa na po siya. Mmm. Sarap. Patatas, mga ogang. Gusto ko sa mga ganitong luto, maraming gulay, more in gulay, hindi sa laman. Para marami nakakain na gulay, di ba? Mmm. Ang ingat. Sarap niya, mga ogang. Kasi dapat i-adobo ko, eh sabi ng mama ko, mas maganda raw may sabaw, marami, hang aabot hanggang hapon. <laughs> So mga ogang, tara, samahan niyo po ako. Kain po tayo. Hope na gustuhan niyo po ang aking video, no? Alright mga ogang, love love po kayong lahat. Bye-bye!